Matatandaan, nag-viral ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales nang mahuli siya sa kamera na kinakasahan ng baril ang isang siklista. Batay sa mga naunang ulat, ipinatawag si Gonzales ng Land Transportation Office, LTO, upang marinig ang panig niya, upang hindi mabawian ng lisensya kaugnay sa paglabag sa batas trapiko. Gayunpaman, ang dating pulis ay hindi sumipot sa panahon ng pagdinig. Sa kabilang banda, dumating ang kanyang anak upang isurrender ang lisensya ng ama. Baka raw mapatawan ng permanenteng pagbawi ng lisensya si Gonzales dahil sa kanyang ginawa. Sa gitna ng isyung ito, nakapanayam ni Anthony Taberna ang viral ex-cop sa kanyang YouTube program na Tune In kay Tunying. Tila hindi nagustuhan ng maraming netizens na naging daan upang maging trending topic sa X, dating Twitter, ang pangalan ng mamamahayag. Hindi nagustuhan ng mga netizens ang desisyon ni Anthony Taberna na magbigay ng platform para makapagsalita si Gonzales. Marami ring social media users ang bumatikos sa pahayag ni Wilfredo Gonzales sa programa ni Ka Tunying na nagsasabing handa siyang magpaputok ng baril. "At that particular moment, kung kayo po ang sinunggaban, puputukan niyo ba?" Tanong ni Ka Tunying sa kanyang guest. Na tinugunan naman ni Gonzales, "Puputukan ko po, di po ako magdadalawang isip." Samantala, narito ang mga komento ng netizens. "Hetong si Tunying, alang kadala-dala sa pag-tolerate ng mga jengot at salot, sa bagay alang ipinagkaiba sa mga kakulto niya na mga enablers," saad ng netizen, "No remorse. This dismissed policeman should be arrested, charged and detained. Excuse me lang, Ka Tunying ha. Bakit binibigyan niyo ng platform yung ganitong uri ng tao? Clearly, hindi siya yung biktima, pero bakit siya pa yung laging hinihingan ng panig? I don't get it," hirit pa ng isang netizen, "Nakakadiri yung mga ganito na binibigyan pa ng platform na magsalita. Naku Ka Tunying, wala ka talaga asahan, kay Tunying hahaha, platform pa more, naka-attend sa ganto si kuya pero di sa imbitasyon ng LTO." Saad ng ex-user. "Really, journalist ka Tunying pero yan pa rin ang binigyan mo ng platform. Dahek," saad pa ng isang user, "so siya pwede mangsapak, maglabas ng baril at magkasa tapos magsusorry lang, at isusoli ang baril. Pero if the cyclist defends himself, fights back, babarilin agad. Pwede siya manakot at maging violent pero if mag-fight back kalaban niya, umuurong bayag niya, and he needs to shoot." Kasunod ng mga negatibong reaksyon, nagpasilip si Ka Tunying sa kanyang Facebook post noong September 2 na nagkita ang dating pulis at ang siklista, at ito ay ipapalabas sa kanyang programa sa Linggo, September 3, alas 4 ng hapon. Bicycle rider na si Alan Bandiola, muling nakaharap ang dating pulis na nanuntok at nagkasa kanya ng baril. Si Wilfredo Gonzales. Ang siklista mismo ang humiling para sila ay magkita. Isinulat ng mamamahayag sa caption ng kanyang post.
Kusang loob po akong nakipag-areglo kay Sir Willie. Alam
Ngayong linggo, September 3, in-upload ni Katunying sa kanyang Facebook ang pagkikita ng siklista at ni Wilfredo Gonzales. Ayon sa Facebook post ni Anthony Taberna, ang siklista mismo ang humiling na makaharap muli at makausap ang dating pulis na si Wilfredo Gonzales. Mapapanood sa video na sinabi ng siklista na maayos silang naghiwalay ng dating pulis at kusang loob siyang nakipag-areglo kay Mr. Gonzales. Makikita sa comment section na tinuldukan na rin ni Katunying ang haka-haka na miyembro ng INC si Wilfredo Gonzales.